Hi guys! Random day lang pero gusto ko lang kayong isama. Ngayon nga pala yung araw na magpapakabit kami sa A S M Home Decor and Essentials ng curtains and blinds dito sa bahay. Alam nyo ba, sobrang excited ako kasi matagal ko na rin talagang gustong gawin to. Naisipan ko nga na i-document ito kasi baka makatulong rin to sa inyo kung nagpaplano kayo na ayusin yung bahay nyo. Kasi di ba minsan akala natin madali lang to. Bibili ka lang ng kortina tapos tapos na. Pero sa totoo lang, ang dami palang kailangang isipin. Yung sukat, kulay, kung bagay ba sa space, lahat. Kaya nagpapasalamat ako sa A S M kasi sila yung pumili ng kulay para sa blinds at curtains namin. Ang sarap lang sa feeling kasi hindi mo sila kailangan bantayan. Yung tipong kahit nakaupo lang ako sa gilid, kitang-kita ko yung teamwork, bilis ng kilos, at pagiging pulido nila sa paggawa. At syempre, bago ulit sila bumalik sa trabaho, ay pinakain muna namin sila ng goto. Yung simple lang naman yung pagsasalu-saluhan, pero dun pala nagsisimula yung genuine connection. May kwentuhan, tawa, na parang isang pamilya. Tapos maya-maya, back to work agad sila. Grabe, wala talaga silang sinasayang na oras. May something sa prosesong ito na nakaka-inspire. Yung simpleng kortina, nagiging simula ng pagbabago ng space mo. At kapag inaayos mo yung paligid mo, parang mas gumagaan din yung pakiramdam mo. Parang reminder na deserve mo rin ng maayos at payapang space. At habang isa-isa silang kumikilos, naalala ko rin lahat ng effort ko para makarating sa point na to. Konting upgrade sa bahay, pero malaking reward para sa sarili. Hindi man ito malaking bagay para sa paningin ng iba, pero para sa akin, malaking simbolo ito ng proseso. Kasi 'di ba hindi naman kailangan laging bongga para masabi mong may na-achieve ka. Minsan yung mga tahimik na pagbabago, yun pa yung may pinakamakabuluhan. Heto ngayon at pinaplantsa na ni ate yung kurtina para siguradong walang lukot at maganda siya tingnan. Yung ganito kasimpleng detalye na hindi napapansin ng lahat. Simple lang tingnan yung blinds, pero ang laki ng nababago sa buong space. Nagpalagay din nga pala kami ng accordion para hindi naman kitang-kita yung mga kalat dun sa loob. Kahit tago sa sulok, deserve pa rin ng ayos. Tingnan nyo naman yung owner ng A S M. Talagang sinisigurado niya na bawat tupi ay malinis at pulido. Sa A S M, hindi lang basta serbisyo. Ramdam mo yung puso sa bawat galaw nila. Kaya kung gusto mong ayusin yung space mo, sila na ang bahala dyan.